Araw na nakatakda para ipagdiwang ang mga kababaihan. Araw ng pagkilala at pagbibigay pugay sa kanilang angking galing at di matatawarang kontribusyon sa ating lipunan. At nitong Sabado, ating ipinagdiwang ang International Women's Day, kung saan nagtipon-tipon ang mga kababaihan mula sa iba't ibang sektor upang ipakita ang kanilang pagkakaisa. Ang tema ng pagdiriwang na ito ay Babae sa Lahat ng Sektor, Aangat ang Bukas sa Bagong Pilipinas.
Women make up 50.7% of Baguio's population. That's 184,185 women and growing. It means that more than half of the heart and soul of our city are women. Their contributions are everywhere in our homes, workplaces, government, and communities. When it comes to education, our young women are leading the way. More women have enrolled in both public and private higher education institutions over the past academic years. Nakakatuwang isipin na ang mga kababaihan natin ay hindi lang nangangarap, kumakasa pa sila at lumalaban at nagsisikap para makamit ang kanilang mga pangarap.
When women rise, the nation rises with them. And so to all the women of Baguio, you are not and will never be second citizens or second-class citizens in the city of Baguio. Together, let us build a Baguio, a Cordillera, and a Bagong Pilipinas where every woman can shine and succeed.
Sa pagdiriwang na ito, kinilala ang mga kababaihan na nagbigay ng malaking kontribusyon sa ating lipunan.
I have been impressed how much the women and girls can engage in a circular economy in the Philippines. I see people in the government making decisions, creating an enabling framework for circular economy. I see youth and the movement, the shaping that's the people's behaviors at the local level. I see women businesses, new enterprises are coming out also that was led by indigenous women.
Ang selebrasyon na ito ay hindi lamang para ipagdiwang ang mga nagawa ng mga kababaihan, kundi isa ring pagbibigay pugay para sa kanila na patuloy na nakikibaka para sa karapatan at kapakanan ng lahat ng kababaihan. Jamela Ganaban para sa PIO Baguio Balita.